totoo. Nagpipicture ang munguya. Bakit dun mabababa yung puno? Dito matataas. Eh, yung ganito, magkano yung ganito? Mahal pala? 100 yan, ma'am. <laughs> Eto. 100 din yan. Uy, huh? mahal naman. Mura na yun, ma'am. Pagpapunta ka sa daingan, mas mahal ko Ito? Hindi, ma'am. 100. Sabi ko nga eh. Ano bang pagkakaiba nito? Espada din? Yan, ma'am. Ah, o ito si buo, yung hindi pa siya man. biniyak. Ginunting-gunting lang po na. Hindi, ito na lang. Ano na namin yan? Pusit. Para, eh, akala ko, ba't nandini na yung produkto ng bagyo? Oh! So guys, dito lang kay Lisel Gapos meron grapes na namumunga ng sibuyas. Mag-ingat po kayo, baka akala nyo, eh, ubas oh, pa, pinipita sibuyas na pala. Bawang. Ayaw namin ng bawang. Chili garlic. Mm, -mm. Kani ganito. 100 300. hmm? Masabi ko mali. Ano <laughs> yan, mali eh. Tinitikman din ba yan? <laughs> hmm. Sarap. Yun hmm, siya ate o. Oh. Siya hanapin niyo para bibigay free taste. <laughs> Pero alam ko, inubos na ni ate to bago niya inilabas. Ano naman to? Gabi po yan, ma. Ang gabi. Gabi spirits. Kasi araw. Ito so, ko gabi yan. Opo. Yung gusto nyo po ng nalaglag sa lupa, ere, nasa bote na. Joke. Yung naman po yun. Alam ko ito yun. 50. Ah, gusto. May 100 pala sa unahan. 50 lang yun narinig ko. Sa <laughs> dun. <laughs> Isang 50, 50 nga. Ang ah, dami-dami nila. May suka-suka pa. Suka-suka. Hmm, -suka. may inaw pa. Zabru, so ano bang vinegar to? Cane. Magka na to? Din. <laughs> <laughs> Mahal din. Mahal <laughs> <70 pesos. laughs> din. 70 pesos. Mura lang siya. O, oh, ito yung, ito yung sukang iloko, meron sila. Ito yung binibili kong suka pag nagpupunta ng La Union, guys. Sarap to. Eh, may mangostin wine sila, o. Oh. Magkano to? 200 na din, juice. Ano yung dami? <laughs> si ate po, yan. Para po sa gustong tumaba, bili kayo ng mangostin juice. Healthy na, tataba ka pa. Wine. Sugar ba to? Yes, ma'am. Uh, 3% naman po yan. Grapes wine po yan. 3% alcohol lang po yan. Magkano to? At, pwede ba jikas ko na lang? Yes, ma'am. Bukas ha. Ah, oh, kanil. Ah, G-Cast number mo. Yan ang send na lang. Ay, magkano yung bagnet? Bagnet. May amag. Mom naman. Yoko lang. Ayun. Ano si ate. Um, gumagawa ka rin ng ganito, ano? Eh, Garlic po. hindi yung sobrang mag-garlic yan. Ha? Ate, pengin ng ano mo? Na ano? Gcash. Ayun po, may yung yun nakasabit po Hintay mo na lang. <laughs> <Let> Kaya ano? <laughs> 985. Oh, ang usapan dito 380 lang pag namitas ka ngayon paglabas mo 900 na pala ibabayaran. <laughs> ang dami kasi nilang paninda. <laughs> Bago ka mamitas, punta ka muna din eh. The free pretty. Kainin mo nang ka kaang... Bakit na ito? to? Imported yan naman. Kau talaga yung Dito free taste mo imported. Dito lang yung free taste natin. Si Eto sa mainit na lugar po yan. Saka so nasa tamang pangangalaga. Sa kusina may <laughs> mm, mo inagal. Sa kusina. Patay doon sa <laughs> kusina. Laming pera. <laughs> Ay, mo bukas si Gika, eh. Higatid mo kami <laughs> talaga. Bono ko. Ay, magkano ganito? 40 pesos yan. Masarap. Di ba for taste? Hindi ba pwede ba? Akala ko maganda na yung ugali ni ate eh Kasi pumayag siyang dalhin ko Iwanan ko ilalagyan Eh paano ilalagyan Diyan <laughs> <ilalagyan. laughs> <Shoot. laughs> so, kayo bubursar eh Loloko ako ni ate Yoko na nga Let's go na Bakit naubos na yung mga dito Saan man kapitasan na po yun, ma'am. Nag-start po kasi yung PE, ma'am, is yung Thursday last week. Mm, Thursday maubos, no? Yes, ma'am. Lalo na po may Ano yung pre-taste din?